Isang mapagpalang oras sa mga all.
Oh my God.
Ngayon po ay March 7, Huwebes. Ayan, ayos. Maganda yan pagka Huwebes eh. Kasi dito, Friday ay walang pasok. So pagkadating ng Miyerkules, masaya na tayo niyan. <laughs> Dahil magwe-Huwebes na.
Wow!
So maganda ang pakiramdam pagka pumasok na ang Miyerkules.
Oh my God!
Dahil sunod niyan Huwebes at ang Biyernes ay wala tayong pasok. Yan ang holiday o kaya weekend ng Middle East, ano? Tulad sa Pilipinas ay Sunday, no?
Aha.
So maganda ang pakiramdam natin <laughs> pagka ganun Huwebes na. Makapagpahinga tayo at makatulog ng maayos kumbaga. Sa kabilang banda, mapag-usapan lang natin itong nangyari diyan sa may ano, sa may NAIA. Yung nakitaan ng daga. 'Di ba? Talagang ano 'yun eh, napag-usapan na at marami ang nag-react bakit daw may daga sa NAIA. So, isa lang 'yan ano. Daga sa Pilipinas ay normal lang kumbaga. Kahit saan makikita mo. So tulad niyan ang NAIA ay medyo may kalumaan na rin itong building na ito. So hindi talaga mawawala diyan. Ngayon, ang sinisisi nila ay ang ating presidente, si PBBM. Ano naman kinalaman ni presidente dyan? Sinisisi nila dahil may daga daw ang NAIA. Ang dapat sisihin dyan ay ang administrasyon ng NAIA. Kasi meron silang tinatawag na departamento ng sanitation. Tama ba? Sanitation.
What?
So yun ang nangangalaga ng kalinisan at kaayusan ng NAIA. Yun dapat ang sisisihin. Pero ang pinapalabas ng iba dyan, sa administrasyon daw ni PBBM, napabayaan daw ang NAIA. Paano mapapabayaan yan? Eh, mayroong budget para dyan. Di ba? Ha? Sa tingin niyo ba, tama ba ako o mali ako? Pangalawa, yung surot. Yan. Etong surot na to, duda tayo dyan, ano? Dahil nakita ang surot na sa isang lugar lamang, dun sa isang upuan lamang, hindi siya kalat. Pero kung nakita siya ng paisa-isa lamang, ay posibleng dala lamang ito ng mga pasahero, no? Pero ito, isang kumpol, isang tumpok na surot at malalaki. So, maaaring galing ito sa ibang bansa, itong surot na ito. At posibleng sinadyang ilagay ito. Di ba? Imposible naman na ganong karami nagkumpulan sa isang upuan. So, isa pa yun, sinisi rin ang administrasyon.
So ang ibig lang nating sabihin na ang dapat sisihin dyan, no, yung pamunuan ng NAIA, di ba? Yung sanitation department. Tama ba yung <laughs> sanitation department?
Yes.
Di ba? May budget dyan eh, at may mga tauhan silang naglilinis dyan eh, na magpapapanatili ng kalinisan, kaayusan ng lugar na ito. So sinasabi lang natin na hindi po natin pwedeng isisi yan sa pamunuan ng ating bansa, sa presidente. Laging ganun. Sinasabi dahil ang presidente ganito ganyan. Ang presidente natin ay namumuno sa ating bansa at may mga tao yan na itinalaga para pamunuan ang mga departamento, no, na sakop ng gobyerno sa ating bansa. At kahit man private ito, kung sakasakali man, ay pwede pa rin pakialaman ng gobyerno natin, ng presidente natin. Pinupunto lang natin, no, na dapat dyan ay i-review siguro sino bang namumuno dyan sa NAIA. At nang matapos na ang problema ng surot at daga na yan. Dahil hanggang ngayon, marami pa rin ang nagpapalabas nito, yung daga na nakita sa kisame. So lagyan ng ano siguro yan, rat killer o trap, di ba? Dapat ayusin ng sanitation department ng NAIA po ito.
Yes.
Yan po, ano, na pag-usapan lang natin at nakikita natin araw-araw sa social media. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.